Hello mga kaate, good morning. <laughs> Malamig na ngayon. So today video is may check-up kami ngayon sa hospital. <clears throat> Ngayon ako kukuha ng glucose test at saka ng blood works. Yung glucose test, iyon yung parang juice na pinapainom sa'yo. <clears throat> Doon malalaman kung mataas yung sugar mo or mababa. So, doon nila malalaman. Yun, sabi nila yun yung juice na mapangit ang lasa. So, ngayon pupunta na kami ng hospital kasama ko yung husband ko. So, pakita ko na lang sa inyo mamaya. Update ko kayo mga kaate. Bye-bye!
Hello mga kaate, nandito na nga pala kami ngayon sa hospital. Ito yung hospital namin dito. Dito din ako nagpapakuha ng iba kong laboratory at dito rin ako nagpapa-assign ng blood works ko palagi. Dito rin pala ako manganganak mga kaate ngayon December. Kaya excited na ako. Tara mga kaate, pasok na tayo sa hospital namin kasi medyo maaga din naman yung appointment ko kaya umaga na rin kami ng asawa ko pagpunta dito. Sa hospital namin mga kaate, karamihan na nagtatrabaho dito ay Pilipino. Gusto kasi ng mga puti dito ay mga Pilipino ang nagtatrabaho sa kanila. Kasi alam mo naman mga Pilipino, masisipag, di ba? Dito na nga pala kami mga kaate. Hintayin ko lang yung mag-a-assist sa akin and then papasok na ako doon sa loob. Ang una nilang gagawin sa akin is papainumin muna nila ako ng juice para sa glucose test. Mga kaate, yung juice na kailangan kong inumin para sa glucose test ko.
So mga kaate, nandito na kami sa hospital ngayon. 9 o'clock kasi yung appointment ko. Pumunta na ako dun sa loob, sa laboratory area. Tapos, inayos lang nila yung paper na kailangan. <clears throat> Tapos binigay na nila sa akin yung pinapainom nila. Para siyang orange na Gatorade. Okay naman yung lasa. Tapos, within 1 hour, maghintay lang kami dito sa labas. After nun, kukuha naman ako ng blood works. So, <clears throat> bawal kang kumain ng kahit ano, bawal kang uminom ng kahit ano. Kasi para makita nila mamaya kung kamusta yung sugar mo. So, yun yung sabi nila sa akin. Kaya, maya-maya pa kami makakaalis dito. Maghintay pa kami ng 1 hour. After nun, blood works naman. So, update ko na lang ulit kayo mamaya mga kaate. Bye-bye!
Hello mga kate! So natapos na yung blood works ko ngayon dito sa hospital. Nakakapanghina. <laughs> Akala ko mga 3 tube lang ng dugo kukunin. Pero 5 pa lang kinuha. <laughs> So yung resulta ng blood works ko at saka yung sa glucose test is i-send na lang nila yun sa doktor ko and then sasabihin nila sa akin kung anong resulta nun. So ito lang mga kate yung video for today. Check up day namin. Blood works and then pagkuha ng glucose test. So i-update ko na lang ulit kayo mga kaate sa next video natin. Kung di pa kayo nakasubscribe sa channel ko, just subscribe Ate mo Wanna Vlog. And then kung gusto nyo lagi napapanood yung pregnancy journey ko na vlog is hit nyo lang yung notification bell. Bye-bye! See you again! Hello mga kaate! So today vlog is i-vlog natin yung naging resulta ng check-up natin yung isang araw. May ginawa akong vlog, so karugtong lang ito nung isang vlog na <clears throat> ginawa natin. Kahapon may appointment ako sa doktor ko. So check up lang naman ako, tsaka si baby. Tiningnan yung heartbeat, okay naman. Healthy naman si baby. Tapos, diniscuss din niya sa akin yung resulta ng glucose test ko at saka ng blood works nung isang araw. So, do sa blood works ko is okay naman. Wala akong diabetic. Hindi ako nagkaroon ng diabetic. Tapos, yung sa glucose test ko naman, glucose test kasi is dun mo malalaman kung mataas ang sugar mo. So, pasalamat naman ako at yung sugar ko is hindi mataas. Clear naman lahat ng blood works ko at saka ng glucose test. Yun kasi mga kate yung mahirap. Kapag hindi mo kasi naipasa yun sa glucose test, bibigyan ka nila ng second chance. Kapag di mo napasa ulit, sabi nila is <clears throat> mag-i-insulin ka na daw kapag ganun. Talagang binawasan ko yung mga pagkain ko ng matatamis. Mahilig ako sa matatamis pero binawasan ko talaga kasi alam ko na magkakaroon ako ng glucose test. So yun mga kate, pasalamat naman ako at wala akong diabetes at nakapasa ako dun sa glucose test ko. So sabi ko hapon, tuwang-tuwa ako kasi naipasa ko yun. Kasi mahirap na kapag diabetic ka tapos yung sugar mo is mataas. Kaya thank God naman, okay naman yung mga resulta. Tapos next week is may check up ulit tayo. Next week is parang 29 weeks ba yun or 28? Kasi ngayon is 28 weeks na ako.
Palapit na ng palapit hanggang manganak na ako. So, ang due date ko is December 13. And then, yung check-up ko kasi dati, mga kate, is every 4 weeks. Every 4 weeks. Pero, itong mga nakaraan, yun nga, 4 weeks. Tapos, itong mga susunod na check-up is every 2 weeks na lang. Tapos, yung isang check-up naman is weekly na. So, habang palapit na ng palapit yung panganak mo is lagi ka na lang i-check. So, hindi ko pa sure ulit kung kailan yung next ulit na ultrasound. Sabi nila, doon sa next na ultrasound is pwede na akong magpa 3D doon. Malalaman natin. Depende kasi yun kapag sa 3D kasi minsan hindi nila <clears throat> makita or minsan malikot yung baby. Kaya, let's see kung anong magagawa ng ultrasound. Kung mati 3D ba or hindi kasi nga, yun nga, sinabi nga nila dati na <clears throat> malikot nga ang baby. Kaya nahirapan daw sila mag 3D. Yun din naman sabi sa akin nung last time ko nagpa-ultrasound. So, ngayon, nasa third trimester na ako. 28 weeks. So, first and second talaga is hindi naging madali sa akin. First and second trimester. Napakahirap. Pero, kinaya ko naman kasi lagi naman nandyan yung asawa ko para <clears throat> alagaan ako. So, sa second trimester is parang ganun pa rin, nagsusuka pa rin naman ako. Kaso nga lang, parang nabawasan. Pero nandun pa rin yung pagsusuka sa umaga. Hindi pa rin natatanggal. So, yung mga na-experience ko ng second trimester is talagang mahirap din. First and second yung pinakamahirap sa akin. So, ngayon namang third trimester ko, ang nararanasan ko naman is minsan sumasakit yung likod ko, yung sa balakang. Kasi sabi ng doktor is nagiging mabigat na si baby. Tapos minsan yung sa may talampakan ko, masakit na din. Kaya lagi, lagi na lang din ako naglakad-lakad, ganun. Kasi the more na pahiga-higa ka lang, lalong sasakit yung likod mo. And then, parang lalo ka lang din tatamadin. Tapos, <clears throat> ano pa nga? Yun, sa third trimester ko din na naranasan yung pananakit ng kamay ko. So, ganito.
Hanggang dito sa may braso ko. Parang nangangalay siya. So, tinanong ko dun sa doktor kung normal lang daw yun. Sabi niya, normal lang naman daw yun. Kung gusto ko daw gumamit ng panlagay sa kamay para <clears throat> maiwasan daw yung pagsakit ng kamay ko. Or iganto-ganto ko na lang daw. Kasi madalas siyang sumasakit sa gabi. Tapos naka-experience din ako sa third trimester ko ng pamumulikat. Siguro 3 beses akong pinulikat pero ngayon hindi na naman. Salamat naman hindi ako inatake ng pulikat kasi napakasakit talaga kapag inatake ka ng pulikat. So ngayon, yung kamay ko lang talaga ang masakit. Tapos may time pa rin na, may time ako na inaabot ako ng kasipagan, pero talagang may time ka rin talaga na abutin ka ng katamaran. <laughs> Kaya alam mo, mas okay na yung kasipagan <laughs> kaysa katamaran. Pero ganun talaga. Minsan talaga dumadating yung point na ganun na nararanasan nating mga buntis. Tapos sa third trimester ko is nabawasan naman kahit papaano yung pagsusuka ko. Pero nagsusuka pa rin ako. See, hanggang panganak ko yata mas magsusuka pa rin ako. Tapos ano pa ba yung mga na-experience ko ngayong third trimester? Kasi ito na yung pinakalas eh. <clears throat> Yun sa umaga, kapag may kinakain talaga ako, talagang sinusuka ko pa rin. Tapos may time na kapag minsan hindi ako natutunawan, kailangan kong isuka kasi mahirap siyang idighay. Parang lahat ng pagkain is na-stuck lang sa tiyan ko. Parang hindi ako natunawan. So kailangan kong isuka yun para makakain ulit ako. And then, yun nga pala, sabi nga pala sa akin ni Doc is parang kulang lang ako sa iron. Binigyan niya ako ng supplement na makakatulong. Kasi ang iniiwasan daw nila doon is para hindi ka maging anemic sa panganganak mo. Yun ang ma-explain sa akin kahapon. Kaya nagpapasalamat pa rin ako dahil naipasa ko yung test na yun. Akala ko nga babagsak ako dun eh kasi mahilig nga talaga ako sa mga sweets. So, hindi naman ibig sabihin na nakapasa ka dun eh titira ng matatamis, di ba? Iwas-iwas din. Pakunti-kunti pwede naman, pero wag talaga yung sobra. Kasi mahirap nang mag-take ng insulin at mahirap na rin na magkaroon ka ng diabetic. Kaya yun lang yung na-share ko sa pagbubuntis ko, yung sa check-up ko. Gagawa pa ako ng more video sa mga check-up ko ulit. Babalitaan ko ulit kayo kung ano naman ulit ang nangyayari sa akin. So ngayon, still nagtatrabaho pa rin naman ako. Parang mas gusto ko nga na Yung lakad ako ng lakad kaysa magstay ako sa bahay na wala namang ginagawa. 'Di ba? Parang the more na magstay ka ng matagal is parang tatamadin ka lang, tatamadin, and then tendency nun mamamanas ka pa. Sabi ko okay lang naman na mag-work ako. So yun lang mga ka-ate yung shinare ko ngayon. Gagawa pa tayo ng maraming vlog. And then, nagpapasalamat nga pala ako dun sa mga taong laging sumusuporta sa channel ko. And then, kung hindi ka pa naka-subscribe sa channel ko, just subscribe Ate Mo Wanna Vlog. And then, kung gusto mo na lagi napapanood yung pregnancy journey ko, pakihit na lang yung notification bell. Yun lang mga kaate yung video for today. Thank you. Bye-bye.